Ito yung mga dragon na aking nakita nung ako'y pumasyal dito sa Chinese New Year sa Binondo, guys. Ayan. Kaya kinumpile ko na lang dito kasi nakakatuwa silang panoorin. Marami sila, guys, actually. Pero so far, ito yung aking mga nakita at na-document. Kaya nakakaaliw sila, guys, na panoorin. No, diba, guys? Maliliit pa lang sila pero marunong silang maghanap buhay, yung ganun ba, guys? So, meron na silang sariling diskarte, guys. Ayun, natutuwa lang kasi ako na makita sila na ulit. For the past years ay di ba hindi tayo nagkaroon ng ganitong kalayaang mag-celebrate ng Chinese New Year kasi nga merong COVID. Pero ngayon ay back ulit sila. At yun, nakakatuwa nga po na panoorin ang mga batang ito. Kayo guys, may nakita rin ba kayo sa mga nakadalo? Tiyak nakita nyo rin sila, guys. O diba, ang sisipag nila, madiskarte, o diba? So yun, tara guys, dito lagi, punta tayo dito sa Chinese New Year, yearly. Yearly naman talaga ang event na ito. So yun, gusto ko lang i-share, guys.